Ang pagbibigay bilang pagsamba sa Diyos ay naging prioridad na ni Vicky Tamban mula nang makakilala at tanggapin niya si Kristo. Habang lumalago sa pananampalataya, lalo ring tumibay ang kanyang paniniwala sa probisyon ng Panginoon.
Sabi naman sa Malachi three ten eh, diba, subukan ninyo ako sa bagay na ibigay ninyo, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi at ang inyong handog. At subukan ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang durungawan sa langit at ipapadaluyin ang pagpapalang walang silid kalagyan. Hindi natin prinsipyo, kundi prinsipyo ng Panginoon. Pangako niya yun sa atin.
Ngunit bago niya marating ang tagumpay, maraming pagsubok ang hinarap ng kanyang pamilya. Taong nineteen eighty-nine, sa murang edad, nagtanan si Vicky at Santiago. Bata pa at puno ng pangarap, pero walang sapat na kaalaman kung paano bubuuin ang isang pamilya.
Para kaming nagbabahay-bahayan. Kumakain kami ng kanin once a week lang kasi wala kaming pambili talaga ng bigas. May pagsisisi talaga. Talagang tama yung sabi ng tatay ko na magtapos ka ng pag-aaral. Kasi nakita ko talaga yung hirap eh. Hindi ganun kasimple ang pag-aasawa.
Nagtrabaho bilang laborer sa isang landscaping si Santiago at mananahi naman si Vicky. Ngunit sa kabila ng pagsisikap, kulang pa rin ang kanilang kita.
Hindi isang kahig, isang tuka na literal. Maraming kahig, kaunting tuka. So, ang nangyari, nung sumunod, yung paglalim ko sa Panginoon, naalala niyo yung babaeng bao na ano, na ibinigay yung kanyang kahuli-hulihang septa, naranasan ko yon. So, yun yung time na yon, nasa sampung piso yung pera ko kasi sa Calamba pa kami nasimba. Eh, yung tinitira kong sampung piso, pamasahe ko yung pauwi. So, pero pinagkatiwala ko sa Panginoon.
Sinuklian ng Panginoon ang katapatan na ito ni Vicky.
Biglang kumita kami ng malaki at tapos may biglang dumating sa amin na, na pinaka-project manager ng isang company. Inalok niya ako. Sabi niya, kaya mo bang mag-supply ng ganitong mga puno? Di siya yung naging susi ng Panginoon, siya yung naging instrumento para makapasok ako sa malaking kumpanyang ito.
Dito na sinimulan ni na Vicky at kanyang asawa ang kanilang sariling landscaping business taong two thousand. Unti-unti silang nakaahon mula sa kahirapan.
Nakapagpagawa kami ng bahay na kulang-kulang two million in six months. From rag to riches talaga. Overwhelmed talaga. Talagang doon mo masasabi, napakabuti ng Diyos. At mahimala ang Panginoon.
Sa edad na thirty-six, nagdesisyon si Vicky na ipagpatuloy ang pag-aaral sa kolehiyo. Ngunit sa sobrang abala niya sa pag-aaral, napabayaan ni Vicky ang kanilang negosyo. Humina ito at naapektuhan ang kanilang relasyon mag-asawa.
Gulo na. Inaaway na niya ako lagi. Sinusumbatan na niya ako lagi. Tapos nagbibisyo siya. Lagi niya sinasabi, nag-aral ka pa kasi, ganyan-ganyan. Eh, isipin mo tuloy ang pinagdadaanan natin ngayon, nagigipit tayo. Yung from rag to riches, heaven. Pero yung from riches to rag, hindi naman hell, no? Pero masasabi nating mabigat. Talagang na-question ko siya, Panginoon, bakit? Sinunod ko naman ang gusto mo, naglingkod naman ako sa'yo.
Taong two thousand eleven, sa pinakamadilim na yugto ng kanyang buhay, napanood ni Vicky ang The seven hundred Club Asia sa telebisyon. Sa programang ito, natagpuan niya ang pag-asa at inspirasyon.
Naalala ko uli si seven hundred Club. Eh, Asia na pala siya. Nakita ko, sa ikaw napanood ko, no, si Connie Reyes pa. So, nagpe-pray siya noon na meron nga dito kung sino man na ang buhay ninyong mag-asawa ay nagiging magulo, nagiging hindi maganda. Sabay kayo sa akin sa panalangin.
Lord wants to heal your marriage. He just wants to really make you reconcile and restore what needs to be restored.
At yun, yung time din yun, decide ako magbigay.
Kahit gipit na, nagbigay si Vicky sa gawain ng Diyos sa pamamagitan ng C B N Asia.
Nagbigay ako ng five hundred. At after ng pagbibigay ko ng five hundred na yon, may umorder ng halaman sa amin, two hundred forty thousand. Kasi kahit papano naman, nagsusupply pa din ako. At yun, biyaya ng Diyos, at the same time nga, natugunan din yung maging maayos yung pagsasama naming mag-asawa muli.
Sa tulong ng Panginoon, nakapagtapos si Vicky ng kolehiyo at nagpatuloy hanggang makakuha ng doctorate degree. Pinili ni Vicky na mas palawakin pa ang naaabot sa pamamagitan ng pagiging profesor sa isang unibersidad. Muling umayos ang kanilang buhay at sa bawat biyayang natatanggap, bahagi nito ay kanyang ibinabalik sa gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng C B N Asia.
Nagbigay ako noon ay one thousand. Tapos sumusunod, nagbibigay ako ng two thousand, three thousand. At nakita ko yung biyaya ng Diyos. Nakaka-extend tayo ng tulong eh sa nakararaming mga tao. At hindi lang tulong na material or financial. Higit sa lahat, yung spiritual. Pangarap ko talaga ay hindi lang pan three digits, kundi mag-exceed pa talaga. Nakita ko, ang seven hundred Club Asia ay isang matabang lupa na habang tinatamnan mo, di ba? Talagang bumubukal yung pagpapala.